Good day. Again, we have our virtual presser for today, April eighth, twenty twenty. We have some questions from the Malacañang Press Corps and would like to read them so that we can appropriately respond to them. Number one from Joseph Morong of G M A seven and Mela Lesmoras, P T V. How will the President observe the remaining days of Holy Week? Ang ating pong Presidente has decided to cancel his trip to Davao yesterday. Sana po'y pupunta siya doon para makasama niya sana ang pamilya niya. Uh, apart from that, birthday po ni Kitty, yung kanilang anak ni Madam Honeylet Avanceña. I would like to greet you, Kitty, happy birthday. Although yung celebration mo hindi nasa magandang panahon. Kaya si Presidente po ay mananatili dito sa Bahay Pagbabago. Tutuloy niya po ang kanyang trabaho bilang Pangulo ng Bansa habang siya ay nasa loob ng kanyang opisyal na residence. At tuloy-tuloy po ang kanyang pag-monitor sa mga kaganapan dito sa ating pakikibaka sa coronavirus. Kaya ngayong Holy Week, unless na merong pagbabago, siya po ay mananatili dito sa Maynila. And then we have number two question from Jocelyn Balancio of D Z M M at ganun din kay Mela Lesmoras ng P T V. Tapos na ang quarantine ni P R R D. So uuwi ba siya sa Davao or will he be staying in Bahay Pagbabago? Nasagot na po natin yon kanina. Mananatili po siya ngayon dito sa Maynila. Number three from Joyce Balancio of D Z M M. Ano ang message ng Palasyo for the observance of the Holy Week? Gaya nga po ng sinabi ni Presidente noong isang gabi, tayo po ay manalangin sa dakilang lumikha upang tayo ay gabayan, bigyan ng karunungan, ng pamamaraan kung paano natin masusugpo itong coronavirus na nakaumang sa atin at nailagay po tayo sa bingit ng kamatayan. Ang mensahe po ni Presidente ay kalintulad pa rin ng mga dati niyang pamasahe. Kung maaari po tayo ay manatili sa bahay, Stay at home upang tayo po ay hindi magkahawaan. At kung maaari po ay magtulungan po tayo sa isa't isa, magbigay po tayo ng proteksyon sa bawat isa sapagkat pagbibigay ng proteksyon sa bawat isa ay nagbibigay tayo ng proteksyon sa ating kapwa-tao. At pinapanalangin po ni Presidente Duterte na sana po tayong lahat ay makaahon dito sa ating malaking problema at maibalik tayo sa normal na pag-inog ng ating buhay sa araw-araw. Number three question from, o number four na pala tayo. Number four from Rosalie Cruz o Rosalie Coz ng U N T V. Ano po ang inaasahan natin kay Pangulong Duterte pagkatapos ng kanyang fourteen-day self-quarantine? May plano ba ang Pangulong lumabas ng palasyo after nito? Well, gaya na po ng sinabi natin kanina, si Pangulo ay mananatili sa kanyang official residence. He will continue to function and perform his duties as president. He will continue to monitor and then give directives, directions sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno sa anumang kaganapan na nangangailangan ng kanyang pagtugon. Dito lang po siya sa Manila upang madalian na mabigyan ng katugunan ang anumang uri ng suliranin na ipapaabot sa kanya. Siya po ay araw-araw nagmo-monitor ng mga kaganapan natin. Gaya nga ng sinabi niya, nanonood siya ng lahat ng istasyon all over the world, kung ano nangyayari sa ibang bansa. Nagmo-monitor din siya dito sa atin. Tumatanggap po siya ng halos sanlibong mensahe yata sa pamamagitan ng kanyang mga aides. Kahit ako, nagpapadala rin sa kanya, pina-forward ko rin yung mga nakakarating sa akin, kung anong suliranin ng anong mga sektor ng ating lipunan, at nababasa niya po lahat yun. And then we have question from number six o number five. Hinggil po sa mga pinasalamatang bilyonaryo ni Pangulong Duterte sa pagresponde kontra sa COVID nineteen. Magkano po ang dinonate ng bawat isa? Saan po partikular na gagamitin ang mga donasyon? Hindi po natin exactly how much, but meron po tayong mga ideya na galing na rin sa mga pahayag ng mga kinaukulan na nababasa natin sa pahayagan at sa mga palabas po nila na pinopost. Ang pagkakaalam po natin, like for instance, ang National Grid Corporation, sila po ay magbibigay ng isang bilyon na worth ng pagkain, groceries, at kasama na rin po yung cash. At yun po ay di-distribute nila sa mga kababayan natin na mas nangangailangan ng kanilang tulong. Ito naman pong si Andrew Tan Group of Companies, nagmamayari ng Megaworld. Siya po ay nag-donate sa mga ospital ng mga medical supplies, pagkain sa mga iba-ibang komunidad. Maliban pa dun sa nauna niyang dinonate na one million liters or worth one hundred fifty million pesos ng mga disinfectant alcohol sa hospital at mga care centers. Nagbigay din po siya ng thirteen million pesos na magiging bahagi doon sa programa ng A D B or A B D, A D B, Asian Development Bank Food for the Poor Program. Ito naman pong negosyanteng William Gatchalian, ang pagkakaalam po natin ay nagbigay siya ng isang milyon na surgical mask na in-order niya pa sa China. Katunayan, nakatanggap po tayo ng maraming boxes containing two thousand surgical mask at pinamamahagi na natin sa mga iba't ibang ospital. Nakatanggap na po dyan yung ospital ng Asian Hospital. Ganon din po ang Delgado Hospital, ang Villaflor Hospital, ang, ang Villaflor Hospital po ay sa Dagupan City at ang Malvar General Hospital. At uh, nagbigay din po tayo ng donasyon sa distrito ni Congressman Manny Lopez. Yun po ay donasyon na binigay ng pamilyang William Gatchalian at ni Mayor Rex Gatchalian. Maliban pa po doon, ay nagbigay din po siya ng, kung hindi tayo nagkakamali, mahigit sa isang libong sako ng bigas. At ito'y pinamudmud niya dyan sa bahagi ng Mandaluyong at sa ibang lugar pa. Ganon din po yung mga dilata at mga pansit bihon. Marami po siyang ipinapakalat ngayon. Maliban pa po doon, siya po ay umorder ng sampung libong Kumpletong set ng P P E. Pag sinabi po natin kumpleto, eh meron po yung surgical mask na N ninety-five. Yun po ang ginagamit ng mga frontliners sa loob mismo ng emergency room at saka mismo doon sa kwarto ng mga COVID patients. Iba po kasi yung mask na ordinaryo at mask na ginagamit sa ordinaryong mga operasyon. At doon po sa para sa mga COVID patients, ang kailangan doon N ninety-five. At yung pong set ay kasama na doon yung goggles, merong face shield, merong protective gown, merong headgear, merong footgear. At uh, ito pong lahat ay marami na ring dumarating sa atin. Gaya po nung nabanggit na ni ng ilan sa mga kasama natin, yung galing po kay Jack Ma. Aba, ilang, ilang, I think that's half million also. O baka isang milyon na surgical mask at maraming mga kasamang P P E. Marami po ang nagbibigay ng mga donasyon kahit na mga ordinaryong mamamayan. Kagaya po halimbawa, meron po tayong mga kaibigan dyan sa Philippine Airlines na mga piloto. Sapagkat wala po silang ginagawa ngayon, nasa bahay lang sila. Ang ginawa po nitong dalawang ito, si Stella Posadas at si Carmen Sepe, sila po ay gumawa ng mga face shields. At marami na po silang nagawa at pinamigay nila sa mga ospital. Kita po natin yung mga photos, pictures na kung saan sila mismo ang nagpupunta sa mga ospital at dinideliver nila yung kanilang mga ginawa. Ganon din po itong kaibigan din nating Congressman, dating Congressman Antonio Florendo at ang kanyang partner na si Cathy Binag. Marami din po silang mga binili, pinagawa at ginagawang mga P P E at kung ano-ano pang mga groceries na pinamimigay po nila sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Meron po ngang mga, mga sikat na designer gaya ni Ra- Rahul Laurel na ginagamit po ang kanyang shop upang gumawa ng mga P P E. Ganun din po yung mga ibang hindi na natin maaalala yung mga pangalan nila. Pati nga itong kamiseta, isang garment factory ay nagsimula na rin gumawa ng mga P P E at pinamimigay nila. Binigyan po nila ang U E R M ng, kung di tayo nagkamali, mga isang libo na protective gowns. So marami po ang nagbibigay, nagko-cooperate at lahat po ng mga kababayan natin ay bukas naman ang palad, ang puso nila upang makiisa at makipagtulungan. Sapagkat gaya nga po ng sinasabi ni Presidente, hindi kaya ng pamahalaan natin na sagutin lahat ang pangangailangan ng ating bayan. Sa panahon ngayon, eh, kailangan po talaga tayong bawat isa ay magbigay ng kanilang tulong, yung mga mararangya sa atin ay gawin ang kanilang pagbibigay ng kung ano man ang pwede nilang ipamigay sa ating mga kababayan. Now we have number seven question. Kailangan ba registered sa DOLE ang kampanya para maka-avail ng government assistance? Kausap lang po natin si Secretary Bello ng DOLE. At ang sabi po sa atin, eh, yung pong mga private companies na ito, alam na nila na talagang kailangan magparehistro sila. Pagkat merong talagang programa ang DOLE na nagbibigay ng assistance para dun po sa formal employees na ito po raw ay makukuha nila sa pamamagitan ng kanilang mga A T M. At ang iba naman ay mukhang pinadinideliver sa kanila. Meron din po yung tinatawag na informal settlers kung saan no work, no pay, kaya sa bahay sila nagka-quarantine. At the same time, kung anong gagawin nila sa kanilang bahay, mag-disinfect, uh, anything na uh, masasabi na nagtatrabaho sila. At yung pong yan, sangayon sa kanya, kanina, kanina ko lang po siya nakausap, mga seven hundred million na raw ang nai ibibigay niya, mga thirty percent na raw ng kapu-, kabuuhan ang naibigay na sa mga formal workers at informal workers. Yun naman pong sa D S W D, eh, nagsimula na rin po, gaya ng sinabi natin kahapon, ang kanilang pamimigay at dumarating po yung mga listahan pa ng mga iba't ibang barangay upang masimulan na ang kanilang pamimigay. Two days na po sila nag-start ng pamimigay. Medyo magpasensya na lang po muna tayo at maging patience na ito pong mga ito ay darating. And habang naghihintay tayo, yung naman mga kababayan nating mayayaman, mga, mga pribadong companies, ay nagbibigay din, gaya na nga ng sinabi natin sa inyo, para punuan kung ano man ang pangangailangan natin sa ngayon. And then we have question from Pia Gutierrez ng A B S C B N. The president is being criticized for his claim that he warned early on that COVID nineteen will be devastating to the country. However, his previous statements during the beginning of the crisis say otherwise. The president downplayed the gravity of the new coronavirus disease when he said that there is really nothing to be extra scared of that coronavirus thing, coronavirus thing. Although it has affected a lot of countries, one or two cases in any country is not really that fearsome. The president was even very reluctant to suspend flights from China. When did the president make the warning? Ang sinasabi po rito ni Pia Gutierrez, kinikriticize daw po si Presidente dahil yung salita niya raw ng isang gabi na nagbigay na siya ng babala tungkol sa panganib. Subalit daw yung mga una niyang salita ay pinagwalang bahala niya. Eh, ganito po yon. Hindi naman po pinagwalang bahala. Ang katunayan, gaya ng sinabi ko sa inyo kahapon, nung mga araw ng Pebrero, ang World Health Organization ay nagbigay din ng mga advisory sa atin na huwag tayong mangamba dahil hindi pa pandemic. At meron silang mga advisories na, like for instance, bigyan natin ng halimbawa yung sabi nila na kailangan ng safe distancing ay one meter. Ngayon, hindi na po one meter, it's two meters na. Meron din silang advisory na hindi daw kailangan tayong maglagay ng surgical mask kung wala naman tayong ubo, wala tayong lagnat, wala tayong <clears throat> sipon. Hindi kailangan. Yun po ang kanilang advisory noon at katunayan, hindi nang ginawa natin. Subalit ngayon, hindi na po. Mandatory na. Madalit sabi, depende po kasi sa sitwasyon. Kaya si Presidente noon, sumusunod lamang siya sa takbo ng patakaran ng World Health Organization at sa mga nakikita niya sa kanyang kapaligiran. Nung sinabi niya po yon ay dadalawa pa lang ang namamatay sa atin. Kaya ayaw niya po na malumikha ng masyadong anxiety o pagkatakot ng ating mga kababayan. Kaya sinabi niya yon. Subalit, immediately after that, nung makita niya na dumarating na yung unos nitong coronavirus, gumawa na po siya ng lahat ng kaparaanan. At nakita po natin, bigla siyang nagkaroon ng lockdown. Nung, kung hindi ako nagkamali, March fifteen ba yung umpisa natin? At immediately after that, eh, nagkaroon na po ng pagmi-meeting ang I A T F at nagkaroon na tayo mga established rules, mga protocols, mga dapat nating gawin, lahat ng mga maaring magawa po natin upang pahintuin natin ang paglaganap o madelay natin ang pagpapalaganap nito ay ginawa po ng Pangulo. Pati na nga po yung pagpapahinto ng pagdating ng mga foreigners dito at yung pag-alis papunta sa iba't ibang lugar. Yung pong lahat ay ginawa ng paraan ng presidente. Eh, ang sa akin naman po, sana at this time of our crisis, yung pong mga pagpuna natin sa pamahalaan, eh, huwag na muna tayong maging masyadong mainit noon. Kung baga, nakaraan na yon at ginagawa na ng paraan. Maaari ho tayo magbigay ng mga mungkahi. Siguro mas maganda magbigay po tayo ng mungkahi na lang. Yung nakita natin na hindi maganda, na hindi nagawa, ipasa po kagad natin. Alam po ninyo, yung lahat ng mga mungkahi tinatanggap ko, pinapasa ko lahat sa I A T F o kay Presidente at ginagawang kagad ng paraan. Pag may nagreklamo doon na, halimbawa, walang checkpoint sa ganito, maraming tao, immediately binibigay ko sa P N P o kay D I L G Secretary Año at respond naman kagad. Pag sinabing doon sa lugar na yon, hindi pa nakakatanggap, sa Antipolo, binigay natin kagad kay Mayor Ynares. Meron naman kagad reply at sinabi na inimbestigahan niya, eh nakatanggap naman. Eh, lahat po ng uri ng text message rela-, relative in connection with anything na maaaring maka-respond kagad po tayo, ay ginagawa natin ang paraan. So, ang ating pong pakiusap sa mga kababayan natin, lahat po na problema na nakita po ninyo sa inyong lugar, ipaalam nyo lang po sa amin kahit na sinong cabinet member niyo na kaibigan nyo, local official, at yun po ay makakarating sa amin at tinutugunan po natin yan. At kung ano man po ang magandang mungkahi ninyo, kahit na anong klaseng mungkahi na makakatulong sa pamahalaan at sa ating mga sarili, ibigay po ninyo. Gaya nga po nung, yung alam po niyo, yung pagbigay, paggagawa ng face shield, na may nakaisip lang noon na sana gumawa rin siya. Yun, ayun, kumalat na, marami na rin gumaya. Kaya ngayon, ang dami na pong gumagawa ng face shield. Yung ating mga garments factory, nag-umpisa na rin mag-shift ng kanilang mga manufacturing. Ngayon ay puro P P E na ngayon ang minamanufacture nila. Ito po ang mga, mga hinahanap po natin ng mga mungkahi. Yung pong mga kritisismo, eh, kung ano man i-criticize natin, eh, gawin na po nating mungkahi. Kung nakakita tayo ng hindi maganda yung ginawa mo, o ito ang magandang gawin natin. Para lahat po tayo ay makakatulong sa isa't isa. Ting-, tingnan po natin yung sumunod na katanungan kung meron pa.
O meron nga palang tanong nung isang araw, tinatanong po ng isang reporter, eh kumusta na ba talaga si Presidente? Ah, sa totoo lang po, nakita naman po natin ang itsura niya. He's actually fit and healthy. But, ang gaya nga ng sinabi niya, eh hindi siya makapa, makatulog ng wasto sapagkat iniisip niya ang problema ng ating bayan. So other than lack of sleep, eh mukha namang okay si Presidente at maingat naman ang P S G natin dyan na ang Presidente ay mailagay sa safe place kung saan hindi po siya mahahawaan at yung mga kasama niya hindi makakahawa sa kanya. Kaya sa mabuti pong kalagayan si Presidente. At uh, tama-tama po ngayon ay Holy Wednesday. Sabi niya ay magkaroon daw po tayo ng collective prayer sa dakilang lumikha. May nabasa po ako sa pahayagan na kahit ang simbahan natin mukhang magpapatunog sila ng mga kampana, kung hindi ako nagkamali, alas tres ng hapon, upang tayo ay sabay-sabay na manikluhod at tayo mag, mag, uh, dasal sa ating dakilang lumikha na tayo po'y gabayan. And pag nagawa na po natin to at ginagawa natin ang lahat ng mga protocols on personal hygiene, kaya ng paghuhugas uh, ng ating mga kamay sa tuwi-tuwi na, yung pong pagiging malayong agwat natin sa kapwa natin para hindi tayo magkakawaan, yung pong pagsuot ng mga surgical mask. Pag yun po ay nagawa natin, palagay po natin ay mabibigyan natin ng proteksyon ng ating mga sarili at ang ating bayan ay makakaahon po rito sa krisis na ating hinaharap. Marami pong salamat. Siguro po sa susunod, dahil Holy Week ngayon, eh, sa Lunes na po tayo magkikita. Uh, have a blessed Holy Week at sana po ay gabayan tayo ng ating dakilang lumikha sa araw-araw nating pagharap dito sa nakausong na panganib, ang coronavirus. Marami pong salamat sa inyong lahat.